Magandang araw. Ako si RB Yuel Verona. Halina tuklasin sa kaharian ng Berbanya. Isang mahiwagang ibon ang nagdadala ng lunas ng sakit ng hari. Ang tatlong prinsipe ay naglalakbay sa malupit na mga pagsubok upang mahuli ang ibong Adarna. Sundan ng tatlong prinsipe sa kanilang paglalakbay upang mahuli ang mahiwagang ibon na nagdadala ng lunas ng sakit ng kanilang ama. Ang hari sa bawat pagsubok, matutuklasan nila ang tunay na kahulugan ng pamilya, sakripisyo at pag-ibig. Huwag palampasin ang pagkakataong magkaroon ng klasikong kwentong ito. Alamin ang kwento ng pag-asa at pagkakaroon ng tapang sa Ibong Adarna. Bilhin na ang Ibong Adarna at muling balikan ang yaman ng kulturang Pilipino.
Ang iyo pong bunsong anak, nagtiis ng madlang hirap.